Ah, buksan na natin. Ayan o. Oh. Napakaganda mga tol. Uy, may bola na rin pala. Ito po ang seventeen millimeter Brake Master ng Racing Boy. Kailangan ko ng assistant. Baba muna natin to mga tol. Ang S P five hundred ng Racing Boy. Napakaganda nito. Sobrang gaan. Sobrang gaan. Talagang napakaganda nito. Para kitang-kita nyo kung ano talaga yung tsura niya. Next is yung belt natin from Uma Racing. Wala akong masabi dito. Sobrang speechless ako. Napakaganda nito. Ipapasok natin siya dito. Oh, tumagos. Magandang araw sa inyo mga tol. Welcome back sa channel natin. It's RacePace at kita nyo naman sa table natin, punong-puno ng Racing Boy at Uma Racing na parts. Dahil papalitan na natin yung mga outdated natin na pyesa sa motorsiklo natin. So, marami pong salamat sa Racing Boy Philippines sa pagsuporta sa hilig natin. Huwag na natin patagalin, isa-isay na natin, tas i-unbox din natin yung mga ilan sa mga pyesa na to. Nakatuwa, papalitan na natin siya ng mas bago at simulan natin. Ito yung pinakamaliit. Papalitan natin yung ating stock na ignition coil. Mas malakas pa ata ang kuryente nito kaysa sa Meralco mga tol eh. Buksan na natin. Paano ba ito buksan? Yan. Kulay pula. Para kitang-kita nyo kung ano talaga yung tsura niya. May nakalagay na logo ng uh, Uma Racing dito. Ito yung Uma Racing na ignition coil. Ito po yung napakagaan na lithium battery ng Uma Racing. Buksan na natin. Yan. Yan siya pag binuksan, no. Ito, may kasama siyang tourniquets. Meron siya ditong uh, warranty card. Pero at least may two years kang warranty. Anti-vibration mga tol, may dalawa siyang parang foam dito. So didikit nyo lang to dito. Alam ko mas mababa rin kasi to. At napakagaan nito mga tol. Lightweight. Ito yung lithium battery ng Uma Racing. Ayan. Ito lang muna natin mga tol at mamaya na natin siya ibalik. Next mga tol, ito. Pinadalhan din pala tayo ng C V T kit ng Uma Racing. Ah, buksan na natin. Ayan o. Oh. Ganda ng packaging niya mga tol. Oh, mukha lang siyang stock mga tol. Tingnan nyo. Mukha lang siyang stock pero may nakalagay dito na uh, Uma Racing. Ang ganda mga tol. Meron na siyang kasama na bushing. Buksan pa natin ha. Ang ganda ng box niya. Ayan o. Grabe, ang ganda ng packaging. Uh, fully drive face ng Uma Racing. Yan, in-unbox na natin. Napakaganda mga tol. Uy, may bola na rin pala. May bola na rin pala kasama to. Kaso eleven grams. eleven grams nakalagay dito. Pag bumili rin kayo, may nakalagay ng eleven grams. Straight eleven grams. Ayan o.
Bola na pala siya. Meron na rin siyang backplate, uh, C V T kit ng Uma Racing. Meron din kasamang washer. Uh, di ko lang alam kung ilang millimeter to, pero sukatin na lang natin sa, sa shop natin. Tapos meron siyang kasama na uh, sticker na Uma Racing. Yun lang naman. Pinadalhan din tayo mga tol ng S one Forged na Brake Master, which is seventeen millimeter na mga tol. Dahil nahirapan na yung preno natin sa two pot at fourteen millimeter na Brake Master. Outdated na rin kasi, pero ito, thankful ako kasi pinadalhan tayo ng uh, bago na Brake Master, seventeen millimeter pang right hand. At tingnan natin. Napaka-pogi mga tol. Kulay black. Okay, tanggalin natin. Sikip na kasi dito sa table natin. Pero ito, pag bumili kayo niyan, kompleto na yan ng kit. Ayun. Ito po ang seventeen millimeter na uh, Brake Master ng Racing Boy. At seventeen millimeter, ito po yung size ng piston. seventeen millimeter. Ayan. Ang lakas na ito. Ang ganda gamitin nito mga tol. Ang lambot. Talagang one finger braking. Napakaganda. Next mga tol, itong uh, titanium na uh, brake hose ng Racing Boy. Uh, one thousand millimeter to pangharapan. Uh, titanium yung kulay. Ito. Yan. Gagamitin natin yan para kay Roxy mga tol. Kahit titanium yung pinili natin, napakaganda niya mga tol. Kulay black na rin yung datingan. Kaya perfect to para sa Aerox natin. At partneran pa natin ng R one caliper ng Racing Boy. four pot to mga tol. Ito siya. Ayan. four pot caliper mga tol. Ah, napakaganda nito. Perfect to para sa Aerox natin. Talagang isang pindot lang, mapapahinto na natin si Roxy. Pero be careful sa preno mga tol kasi isa sa mga nagko-cause ng aksidente yon, uh, yung preno. Kaya dahan-dahan lang at mas magiging maingat tayo sa paggamit nito dahil napakalakas po ng seventeen millimeter tapos papartneran mo pa ng R one na caliper na four pot. Tapos malaki pa yung disc natin. Next is yung belt natin from Uma Racing, bore up tested. Hindi pa kasi tayo nakapagpalit ng aftermarket na belt. Ngayon pa lang. Ito, susubukan natin yung bagong belt ng Uma Racing. Uh, subukan din natin to. Thank you po, Uma Racing. Next mga tol ay itong Nagamaki na handle grip. Uh, napakakapit po nito at ito po ay race tested na mga tol. Kulay black and gray yung napili natin. Ito po yung S two series na clutch perch ng R C B. Bago labas lang po ito sa market mga tol. At makikita nyo naman dito may adjustment siya. Ito po yung pinaka-latest ng R C B na uh, clutch perch. Dito po siya sa kaliwa.
Pinadala rin ng Racing Boy. Ito yung two hundred sixty millimeter na E two Plus floating brake disc. Floating brake disc po ito mga tol. At nakita nyo naman, kulay itim yung napili natin. Uh, sasalpak na rin natin agad to para sa Bicol ride natin. Ito mga tol, yung Flow Pro. Ang ipapalit natin sa V D series natin. So buksan natin mga tol. Kulay pula to mga tol. Sabihin ko na sa inyo, unahan ko na kayo. Dahil ito na lang po yung stocks na meron sila sa Racing Boy. Gusto ko sana yung kulay black pero kulay pula lang naman yung spring. So ipapapowder coat na lang natin yung spring nito. Ah, pakaganda po mga tol. May manual, syempre, sa ganitong mamahaling parts ay kasama na dito yung warranty card. Tingnan natin mga tol ha. Napakaganda. Sobrang amazing. Napakaganda na ito mga tol. Parang ayoko ipa-repaint mga tol. Mapapowder coat natin na kulay black to mga tol. Napakaganda po na ito. Fully adjustable na suspension ng Racing Boy. Nakita nyo naman, oh. Wala akong masabi dito, sobrang speechless ako. Gusto ko na agad siya subukan mga tol. Pero kasi kailangan ko pa maghintay ng ilang weeks pa para ma-install to kasi gusto ko maganda yung build series natin. Lagyan natin muna sa box. At ang pinaka-last mga tol, ito ang bagong product ng Racing Boy Philippines. Ito po ang S P five hundred na napakagaan. Lightweight, hollow technology. Mas magaan siya sa S P eight hundred, mas magaan siya sa R B six, at lalong-lalo na mas magaan siya sa stock natin ng mga mags. Uy, kita nyo, di ba pagbukas ko, may sticker ng Racing Boy. Silipin pa natin. Hindi ko napigilan, kailangan tumayo. Lagyan muna natin dito. Kailangan ko ng assistant. Baba muna natin to mga tol. Woo! Woo! Tabi muna natin to. Itabi rin natin to. Para sa mga Aerox, may papakita ko sa inyo ay panglikuran. Ang S P five hundred ng Racing Boy. Meron na tayo. Hollow technology. Ah, Hollow Tech ah. Nakikita nyo ba to? Ito yung sa ignition coil natin. Ah. Ipapasok natin siya dito. Oh, tumagos. Yan, mga tol, ang hollow technology ng Racing Boy. Sobrang gaan, sobrang gaan mga tol. At kulay black na yung gagamitin natin mags para sa Aerox natin. At eto siya. By the way mga tol, hindi ako naglalagay ng sealant dahil ayoko magasgasan or madumihan yung mags ko. Ito po ay panglikuran at ito yung pangharapan mga tol. Ito siya. Tanggalin na natin.
Sobrang sikip na kasi dito mga tol. Punong-puno na ng mga pyesa. Ito naman yung pangharapan. May kasama na siyang bearing. Marami pong salamat, Racing Boy. At di ko na alam paano i-explain itong mga to. Naramdaman ko. Kita nyo naman, ultimo from C V T, tas sa mga kuryente natin, sa battery, sa ignition coil, sa mga preno, sa disc, sa hand grip, tapos sa suspension, at tapos sa mags, talagang binigay ng Racing Boy at Uma Racing Philippines. Kaya maraming maraming salamat po. Napakaganda po ng mga ito at excited na akong ikabit to sa Aerox natin. At this April na yon, after natin mag-Bicol, meron na tayong venue para sa build series. Uh, oras na lang hinihintay, tapos yung mga pyesa na paparating. Maraming maraming salamat sa suporta na binibigay nyo. At maraming salamat po sa Racing Boy Family, uh, Uma Racing Family, Solfili Family, at sa mga tropa natin nanonood at sumusuporta sa RacePace. Maraming salamat. Kundi dahil sa inyo, wala tayo na ito. <laughs> Ito, yung review nito mga tol, to follow syempre, kailangan muna nating testingin tong mga to. Kung gusto nyo pa mas maging updated kay RacePace mga tol, mas updated tayo sa Facebook, sa TikTok, or sa Instagram. Ah, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube natin, ay di, mag-subscribe na kayo. Kaya marami pong salamat. Like, comment, and share. Let's go! Racing Boy! Thank you! Mga tol, thank you so much sa panonood. This is RacePace. Always ride at your own pace. Bye-bye!